Good morning, everyone! So this morning, today's videos, kay nakaba naman og pobreng lagay. <laughs> Pero dili sab ta magmahay kay ang among sud-an lami man diay. Bigay sa aming uh, neighbor. Bigay sa aming kumari ang aming sudan today. This one. Kaon ba mo ani? Tuyo. Mm, ah, ang sarap. Mm, tuyo, day. <laughs> Tapos yung aming kanin ay sinangag na may egg. Hmm?
Gas.
Mm. Crunchy. Hindi ito ba? Mm. Maliliit lang siya, makain na lahat kasi wala na siyang tinik. I think tawag sa amin ito ay danggit. May. Napod mo eh. Bangos.
Kuha ko tubig, kuha.
Bago tayo magkisi-kisi. <laughs> Manayaw. Manayaw. Kaon mo sa ta. Mm. May kabidyo call. May kabidyo call ang aking ate Era. Kuya Jibe at si Bebe. Bibiliit.
Ay.
Namahaw na maliit.
Wait lang, di ko marinig. Ako.
Ang aming rice ay nilagyan ko ng egg.
Lagyan daw ng... Ikaw lang mo.
Very, huy, very helpful. Kumain na kayo, be? Anong ulam? Amin tuyo. Ano?
Ang dami, ang dami ulam nila.
Ang dami ulam ah. Amin. Ginisang kanin at <clears throat> tuyo lang, be. Tuyo. Nga pa nang maayo, oh.
Yeah. Pamangkin ko. Video call. Tuyo. Bye-bye. Bye-bye, baby. Love you. Bye-bye, baby G B. I love you. Mamahaw sa mi, ha? Mahaw sa anak. Malubat. Mamahaw isa. Maya, mamaya na tawag.
Bye.
Hmm. Meron ka pang memorizing. Bigay mo sa akin pag naka-memorize ka na para i-help kita. But then, you tell your daddy. Busy man si mami, mapa, sa cellphone. Pag ang ulam tuyo, makakarami kagkain kinamay. Nako. Good morning. God bless us all. Ingat po ang lahat. Bye-bye. Love you.